Okay, number two. Oh, listen, listen. Kay lapit-lapit na sa mata, di mo pa rin makita. Mali, mali. Hangin. Mali. Mali. Isa na lang. Mali. <laughs> Mali. Kay lapit na sa mata, pero hindi mo pa rin makita.
Kilay. Nunal. Mata.
Last. Last, last sasagot. Pag mali, pass.
Ah, hindi.
Hindi. Tapos na. Tapos na. Ang sagot ay tenga. Hindi mo talaga makita. Makita tenga. Hindi makita eh, oh. Okay, one point ang group one, zero. Ito, madali ito. Madalas ko naririnig. Isang prinsesa nakaupo sa tasa.
Kasoy. Kasoy.
Ano sinabi mo? Kasoy siya. One all.
Kasoy.
Okay, one all, one all, ha? Marami pa naman ito, marami. One, one all. Sige, one all. First part naman. Ito, madali lang din to. Yung sasagot, lalabas dito para hindi magkagulo. Maghanap kayo. Sige. Bubuksan natin to. Doon, doon, doon. Sinampal ko muna bago inalok. Two, one. O makakabawi pa.
Mapayat ka na girl.
Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat. Nang sumipot sa maliwanag, kulubot na ang balat.
Ah,
Correct. Ang balat. Three, one. Ito, madalas ito naririnig. So, three one lang, three one lang. Three one. Okay, next. Nagtago si Pedro, nakalabas ang ulo.
Three, two.
Sumisigaw. Bawal yun.
Pako. Pako ang sagot. O, ito, madali rin to. Three, two. Alipin, mataas pa sa akin.
Sombrero.
Correct. Three all, three all. Ito, isa pang madali. Madalas na rin marinig. Ito. Listen, makinig mabuti ha. Huminto ng pawalan, lumakad ng talian.
Trumpo. Ay, hindi.
Hindi. Isa pa. Ulitin ko. Huminto ng pawalan, lumakad ng talian.
Walis.
Hindi. Hanggang tatlong try lang, hanggang tatlong try. Ulitin ko. Huminto ng pawalan,
Anong pawalan?
pinakawalan, pawalan, pinalaya. Okay. Lumakad ng talian.
Mali ah.
Nung tinalian, lumakad. Huminto siya pag pinawalan. Pero nung tinali, habol, habol.
Sapatos.
Eto.
Dapat specific.
Alin?
Hindi lahat ng sapatos.
Eh, sapatos ang sagot eh. Lahat ng panahon, binabago taon-taon.
Kalendaryo.
Okay. Ano na? Five,
Four, four, four.
<laughs> five, three. O gusto niyo ba gawin ten? First game, babawi kayo. Five, four, first game. Okay, second game.